Ha? Pwede daw mag-alaga ng baboy kahit low budget ka? Tara, pag-usapan natin yan. Paano nga ba mag-alaga ng baboy na medyo low budget tayo pero gusto natin mag- mag-alaga, magparami ng baboy at gagawin natin negosyo dito sa ating bukid. Through experience sa pag-alaga ng iba't ibang baboy, nakapag-alaga din tayo ng mga native na baboy, mga puting baboy, mga hybrid na baboy, iba-ibang klaseng baboy din ang ating naalagaan. Sa mga native na baboy, medyo matagal lamang lumaki, lalo na kung pinapakain natin ng mga natural na pagkain lamang. Ganun din sa mga uh, kahit na mga puting baboy, yung mga mixed breed, no? Halo-halo na yung breed nila, pinapakain natin natural na pagkain, medyo matagal ding lumaki. Pero sa realidad ay pwedeng pwede tayo mag-alaga ng baboy. Kahit na anong klaseng baboy ang ating alagaan, pwede nating alagaan yan. Kung meron tayo mga resources, tingnan natin ano bang kaya natin ibigay sa alaga natin. Paano ba tayo medyo makatipid-tipid, hindi tayo mapapagastos ng malaki. Kasi kung mag-aantay tayo ng matagal na panahon, kasi nga nag-iipon pa tayo, gusto natin marami muna tayong puhunan, tapos hindi naman pala dumating yon. So talagang hindi tayo makapag-alaga. Kahit maigi na mag-alaga tayo ng baboy, kahit na mabagal lumaki, kung meron naman tayo dyan na makuha na ng mga kangkong, mga gabi, or meron tayong tanim-tanim dyan na Madre de Agua at iba pang mga pananim na maaari nating ibigay na pagkain ng mga alaga nating baboy. No, kasi sabihin natin, eh, matagal naman lumaki ng baboy mo. Pero ang problema naman, hindi ka nga nag-umpisa, eh, wala ring nangyari. No, hindi ka rin nagkaroon ng malaking puhunan. Kasi kakaantay mo ng malaking puhunan hanggang sa talagang umabot ka na sa puntong di mo na rin kaya mag-alaga, so wala nang nangyari. Kaya maganda, kahit na meron tayong konting puhunan, kung kaya na natin mag-umpisa, umpisahan na rin natin na mag-alaga. Kung uh, meron naman tayong kahit na uh, paraan na magkaroon kahit ng biik, no? Tapos yun naman palakihin natin. Kung kaya bumili ng feeds ay feeds natin, pero kung hindi kaya mag-feeds ay pwedeng bigyan natin noong mga pananim na kinakain naman nila. Kahit na mga darak, haluan natin yan ng kangkong, ng uh, niyog, po pwede rin ang niyog, yung mga reject na niyog na hindi na kupras, pwede nating ibigay na pakain sa mga alaga din nating baboy. No, ganun din ang mga uh, reject, mga sobra-sobra sa kusina, yung mga bahaw, pwede natin ibigay. Iwasan lamang natin magbigay ng karning baboy din dun sa mga baboy. Kasi minsan dyan din ang galing yung sakit na A S F. Kaya mga baboy, maraming mga namatayan ng baboy, hindi nila lalong napaparami yung baboy nila at uh, nalulugi sila lalo kasi nga namatay din yung baboy nila, nahawa doon sa mga sakit na galing din doon sa karning baboy. Kaya iwasan natin magpakain ngayon, lalo na ngayon usong-uso, no, na nagkakasakit dahil doon sa mga kaning baboy. Kahit maigi, bigyan natin yung mga alaga natin kahit na natural na pagkain na available sa paligid natin, po pwede nating ibigay sa mga alaga natin yan. Sa mga pabahay ng mga alaga nating baboy, sa amin na to, simple-simple lamang, gawa sa kawayan itong bahay ng baboy. Ang sahig lamang nito ay semento para kahit na linisin natin ng linisin na hindi naman lumambot yung kahoy. Actually po pwede rin naman na sahig ay kawayan, lalo na kung pinapalaki nating baboy ay mga ganitong klase lamang, hindi naman pure hybrid, no, yung mga ito mga mixed breed na baboy ito or mga native na baboy, kung nais nating ikulong, so pwede rin ganito ang ating gawing paraan ng kanilang pabahay. Ang uh, bubong nito ay itong nipa lamang din para medyo malamig dito sa area kahit na tag-init ay hindi masyadong mainitan itong mga baboy natin dahil ngay nakakulong lamang sila dito.
No, actually, may isang paraan din ng pag-alaga ng baboy sa ilan or sa amin, meron din kaming mga baboy na naka-free range. No, maganda rin ang free range lalo na sa mga native or mga mixed breed na baboy. Ang sunod naman nating subukan ay yung mga uh, hybrid na baboy. Subukan din natin i-free range yan sa mga susunod na panahon. At dito, dahil sarili din namin yung inahing baboy na pinagkuhanan natin itong mga biik natin na pinapalaki natin, pagsapit na mga panglitsyon nito ay kikita na tayo dito. May bebenta natin tig five thousand ang bawat isa, eh kay laki na nito. Kung meron tayong sampu niyan, five thousand, o meron tayong fifty thousand sa isang uh, bentahan natin ng mga baboy. Na ang ating pinapakain ay yung mga more on natural na pagkain. Kung may pambili ng feeds, pwede haluan ng feeds. Kung wala naman ay purong natural na pagkain ibigay natin hanggang sa lumaki yung mga baboy natin as panglitsunin. No, usually sa ganitong baboy, kung tinitipid din natin sila katulad na pagbibigay ng mga natural na pagkain, lumalaki sila pagsapit ng tatlo, apat na buwan, po pwede na natin maibenta, pero panglitsunin pa lang sila sa ganong age. No, hindi tulad ng mga pure breed, kung gusto natin yung mga hybrid talaga, three months, four months, sobrang laki na nun, mga pang-fattening na yon. At talagang may mga umabot na ng ninety kilos, one hundred kilos, ah, ganun yun kapag pure feeds naman. Pero kapag ka yung low budget tayo at yung mga alaga natin mga chapsuy na tulad nito, mga cross or mixed breed na or mga native na baboy, ay pwede nang tiyagain yan kahit na medyo matagal-tagal, eh at least meron tayong maibebenta. At pagdating ng tamang panahon, kung gusto natin yung mga hybrid naman at meron na tayong pampuhunan, mag-ipon-ipon muna tayo, no, meron na tayong pambili ng feeds, meron tayong pambili ng mga hybrid na klase ng baboy, tapos pwede na tayong magparami nun para naman ay hindi masyadong mabigat sa umpisa. No, kaya sa akin, ganito yung pamamaraan din namin sa pag-alaga ng baboy, dahan-dahan na pagpaparami, umpisa muna sa kung anong kaya muna. Mataas na mataas yung plano natin, pero yung budget natin ay maliit, so doon muna tayo sa maliit. Habang tumatagal, makakayanan din natin yan hanggang sa makarating din tayo doon sa gusto nating marating, sa pangarap natin na maging mga alaga natin, para naman ay mapaunlad din natin lalo ang ating pag-alaga ng hayop. Dahil habang dahan-dahan tayo na nag-alaga ng hayop, ay dahan-dahan din tayo nakakaroon ng dagdag kaalaman na habang tumatagal, nagiging magaling na rin tayo sa pag-aalaga. Pero tuloy-tuloy pa rin sa pag-learn. Tuloy-tuloy pa rin sa, tayo sa pag-accept ng mga bagong kaalaman nang sa gayon ay habang uh, tumatagal ay talagang nagkakaroon pa tayo ng additional na kaalaman upang mas lalo pang mapalago natin itong ating pag-aalaga ng hayop.